Ito yung basketball court ng Grandiosa. Papasyal ko kayo ha mga kanunal. Na ano na siya kasi mabilis na kasi tumubo yung mga damo dito. Ayan o, ang dami pa ng tae ng ano. <laughs> May pupo pa ng baka. Marami kasi baka dito pumapasok. Ito yung stage nila sa gilid. Tapos yung clubhouse doon oh. Yung clubhouse nila doon. Yun, yung clubhouse. Dito naglalaro ang anak ko. Ang ano niya. Pag naiinip siya sa bahay. Ewan ko, ah, ewan ko ang pangalan to, ipil-ipil na malaki. <laughs> Ito yung ano, yung namulaklak na ano, kulay orange. Orange ba yun o ito? Ko alam kung anong ano. Ito, ah, ito nga yung namumulaklak ng orange. Yung kagaya na pinuntahan ko sa, sa kabila. Diba? Ganda din. Maraming puno dito. Saan kang parte dito, marami pang bakanting lupa. Kaso lang tumaas na ang presyo ng mga lupa dito kasi gawa ng nagkakaroon na ng condo unit daw dito banda sa ano, pangalan niya is Sonet. Yung dating Camellia ang pangalan, ngayon pinalitan ng Sonet. Lakad-lakad. No? Ito ko, nung nakaraan daming bunga ng mangga dyan, ngayon wala na. Laki na. Ganda ito ng nalinisan, tingnan mo ang damo. Ang kapal ng damo. Kasi, diba, panay ulan, ulan, wala nang ginawa ang ulan. Hindi, magpinaulan. Ayan, tuloy. Bagsak. Lakad-lakad lang ako kasi gawa ng <laughs> malaki na ako sa kakatambay sa bahay. Hindi na naglakad-lakad konti. Diba, gagawa tayo ng content. Diba?